Naaalala ko nung bata pa ako, lagi kaming naglalaro ng kamping-kampingan, luto-lutuan, bahay-bahayan ng aking mga kapitbahay, pati ng aking kuya. Lumipas ang hindi karamihang taon. Heto na ako, nagsisent ng aming sariling camping tent. <laughs> Napakasaya lang sa puso na nagagawa mo yung mga bagay na pinapangarap mo lang nung bata ka. Kasama ng iyong sariling pamilya, kapatid at ng magulang. Iba ang style ng video na to guys, hindi siya how to's or how much dahil first time ko rin naman mag-camping eh. It's more of sharing my experience, moments, and feelings nung nag-camping kami at nung nag-road trip kami.
9:30 a.m. nagbiyahe na kami from Pampanga. Mahaba-habang biyahe to guys, kaya sa daan pa lang nag-start na ang adventure. Syempre, ang pagro-road trip with the kids, kailangan ang maraming-maraming snacks.
给他拿一点点，给他放在这里，拿一点，不要都给他，你给他，
You want this? You want grapes?
你拿一点给他走了。
Ah, Tashwa grapes.
好吃，嗯。
Sabi niya. This one, grapes. Wait lang, half. Nakita ko yung airplane kanina, natutulog ka pa. Parang ang lapit-lapit niya nung nandun tayo sa may skyway sa NAIA.
香江安飞有啊，Water face，妈妈呀。
Kumpleto ba ang road trip without awayan at sermunan? <laughs>
Sira na ba to? Sira nga to? Bigyan mo na, hayaan mo siya kahit di niya ubusin.
阿飞，你给心安一个不可以吗？给伊萨给心安，
I keep
要给心安伊萨。
Xing An Bu si Juan isa. He like all. So, ito yung setup sa likod. Tinanggal na namin yung upuan para makahiga sila, makatulog kasi nga long drive.
Mapapansin nyo guys na hindi kami ganun ka-prepared. Wala kaming mga inflatable beds and yung mga ginagamit sa car para mag-camping. So ayan, from scratch lang lahat.
Patingin mo daw yung likod jam. Sige. Ebon? Bibili daw siya ng jitlog.
干什么？
Egg.
什么？什么爱哥？
She will buy egg.
From Pampanga to Batangas, 4 hours 25 minutes drive siya guys with light traffic. Pero dahil Napakaraming stopover ang aming ginawa. Nagpa-install kami ng RFID, bumibili kami, kumakain, ganon. So, inabot kami ng 6 hours drive para makarating sa Edna.
Kanina pa ako nagtataka bakit ang daming naka-white na ganito, na parang e-bike ba yan? Naka-white na tatlo yung, parang tricycle, ayan, ganyan. Parang dito pala sa Tagaytay, parang ano nila, tricycle, ganyan yung itsura. Di ko sure kung yun ba yung tricycle nila, yung parang way of service, ganon. Kasi yung sa amin, sa Angeles, tricycle namin, tricycle pa rin yung itsura. Haggard na haggard. Habang inaasma pa. <laughs>
啊，还要吃啊？
Nakikita ko yung video.
Wow! Nakaka-fresh. Ang sarap ng hangin. Di ba, baby? Baby, masarap ang hangin. You know what's the meaning? Or you don't know? Na?
怎么说？
Hangin. Song.
啊，风很舒服。
Masarap. <laughs> 如果他们说masarap ang hangin, ibig sabihin, 风很舒服。
哦，嗯，
也不是说风很好吃，di ba?
知道。
<laughs>
需要你看到一个男孩，哇哦，好大了，
Ay, mama, nagkakain yung ano.
对吧？对吗？
Chat ng ano, hindi.
Pag nagpreno si Baba niya, lalabas ka doon, pung, gaganon siya. Gaganon ka. Upo ka lang doon.
Sa mga ganitong pagkakataon ay nabibigyan kayo ng chance upang makipag-usap, makipaglaro, makipag-communicate sa inyong mga anak.
X na tayo.
啊，前面那个
X-ray, ada kanyan. <laughs>
Extra fish.
Oh. <laughs> X-ray fish. <laughs> Ay, ikaw, Jam. X-ray dog. <laughs>
X-ray, ah.
X-ray fish eh. X-ray, oh. Ano?
X-ray dummy.
Ako, ano, X-rated. Ano yun? <laughs> Hindi ko rin alam.
Mami, chicken.
Na? Daddy?
Mami, yung kay mama natin.
Bakit?
他知道不？
Ano gusto mo color?
Okay.
Exactly 2 p.m. guys, tumabi na kami para kumain. Andito na kami sa Kaylaway na Sugbo kung di ako nagkakamali. At kapag nagugutom na kami at malapit nang maging Incredible Hulk yung nanay ko, <laughs> ganyan ang ginagawa namin. Tumatabi lang kami sa tabi ng daan, saan may space, and then kakain kami. So hindi na kami nagfa-fast food para makatipid.
Touchdown Edna Campsite at 3:32 p.m. Guys, late na kami sa lagay na to. Ang check-in time is 2 o'clock p.m. Ang cut-off po ng pagtanggap nila ng guest is 5 o'clock p.m. So, kailangan may reservation po kayo at madalang lang silang tumanggap ng walk-ins. Para makapag-reserve, pwede po kayong mag-chat sa kanilang Facebook at bibigyan nila kayo ng quotation para sa inyong camping and style na gusto nyo. Tulad ng mga nakikita nyo sa ibang vlog guys, dito pa lang sa entrance, tatanungin na ang inyong pangalan para i-check kung nasa reservation list po ba kayo. So, kailangan nyo talagang magpa-reserve sa kanilang Facebook page.
Up, so okay na yan.
After naming masettle yung iba pang payment sa front desk guys, ay ginaide na kami ng kanilang team para pumunta sa aming spot. Napakaganda ng location na nakuha namin dahil una, malapit siya sa tindahan. Ikalawa, tapat siya ng kubo accommodation ng aking parents. Ikatlo, meron siyang nag-iisang bench na nasa beachfront na hindi ko sure pero ito lang ang nakita ko nag-iisang bench sa lugar na to. So, napakaswerte at dito kami sa harapan niya.
Excited na excited! Sumugod agad ang mga bata sa beach kahit na nakapajama pa. Enjoy ka ba dyan, Faye?
Nagluto naman ako para sa aming dinner and for today's video, adobo ang aming ulam. <laughs> At tamang-tama pa na pinartneran ko ito ng tamarind soup para sa napakalamig na simoy ng hangin. Kainan time! Dito na kami sa kubo ni na mama kasi kulang kami ng camping chairs. So para sabay-sabay kami makakain, dito na kami. 8 o'clock PM meron kaming reservation sa bonfire. Pero habang naghihintay kami, nagduyan muna ang mga bata at naglaro-laro muna sila ulit ng mga sand. <laughs>
Ang sarap kapag dulok.
Mami, ako, ano mo ako, help mo ko din, like yun.
Ang liit kasi ng sayo, no?
Apo.
After this, nagsitulog na kami para makapag-ready sa bagong umaga. Maaga akong nakatulog kagabi at sila'y tulog na tulog pa ngayong umaga. Nandito yung dalawa, car camping sila. Pagkagising ko, kaagad na akong bumangon para maaga ako matapos sa pagluluto. Gusto ko kasing itry yung mga activities nila dito.
Ganito naman yung view ko habang nagluluto. Ang sarap ng simoy ng hangin. Hindi ko na talaga napapansin yung oras. Nga pala guys, wag niyo na akong i-judge sa dala ko na full set of condiments. Di talaga kasi ako prepare eh.
它没有死哦，它没有死啊。
Starfish. 没有事吗？
什么来着？
你怎么样知道？
它在水里面走啊，我怎么知道呢？它在动啊。
你帮我。
什么来着？
Later 说还是他们家。他们告诉我妈妈，我要叫上这个，这个是什么？
我知道，
西柚。
海星这个。
<laughs> 开心。Tayo pakapit po yun tayo. Gas, may lako yata. Gisan ito tameto eh. Napun po yata ang adobo. Maagang bumangon ng aking asawa para mangisda. <laughs> Documentary yarn. <clears throat> Yan, may mga grass pag low tide. Tsaka kahit na lumayo kayo, hindi siya malalim. May mga ano pa, bulig-bulig. Mamaya mag-e-enjoy sina Jam dito. Kahapon pa nila gustong magtingin ng starfish, ng mga, ayan, mga fish. <laughs> There. Uy! Ano pong masabi nyo? Nina siya ma.
这里面很多海星啊，海星。
Wow! Proud ang Chinese dahil nakahuli siya ng mga starfish.
你还去？
Ito yung location namin guys, tapat siya mismo ng sign. Kapag galing ka sa beach, ganito yung makikita mo. Ayan yung aming car camp at ang aming camping tent. Tapos, ito naman yung makikita mong view kapag natutulog ka. Ang sarap guys, nung natulog ako kagabi, yung noise lang ng dagat ang maririnig mo, kaagad kang makakatulog. Alam niyo ba yung mga sikat na pa white noise, white noise sa mga apps? So pag andito ka, di mo na need yun. Ito yung sign, Edna's Beach Campsite. So dyan kami mismo sa tapat niyan.
Ano? Ano na naman kaya ang sinasabi ng Chinese na to doon? <laughs> Ni shuwa siya ma? Na?
我说啊，他问他们这个是什么鱼啊？
Oh.
这个和这个，他说这个都可以做饭吃，如果很大。
Oh. Eh?
哎呦，哎哎哎，你不知道。
Ito talaga, kahit ano na lang kinain eh, no? Chinese na Chinese. Ito yung dalawang bata. Tulog na tulog pa. <laughs> Tapos, ay, kumukulo na pala to. Si Xing An. Ayan. Sarap ng tulog na mahal ko. <laughs> Morning! Good morning! Parlalalala.
Sa akin, Gia, hindi
Doon siya sa kubo, tulog pa rin nata. Tingnan niyo si Baba, nakahuli ng starfish. Baby, nirang taming kandali. Cellphone rin siya eh. Oh, video ka rin eh, no?
Pulo.
Low tide nga. Kaya nga sabi ko sa'yo kapag low tide, ganyan siya. Tapos makakahanap ka ng mga starfish.
Oh.
Katulad ng mga napapanood natin. Lumusong ang batang si Ampe kahit kagigising lang. <laughs> Really? Sige nga, kunin mo. Ah. Saan? Nasaan? Ay, ang galing mo naman.
Papa, ah.
Wow! Ang galing eh. Iya putre.
<laughs>
Iya putre. Ayun oh. Ano he?
Ang batang baluga, nag-aalinlangang lumusong. <laughs> Ito ay coral. Charot. Pero siguro, oo, coral reef, katulad nung sa SpongeBob. <laughs> Mamaya search ko. Seaweeds ata to, seaweeds. Ito naman po ay spaghetti. <laughs> Charot. Ba't ganun yung itsura? Sinira, tapos pala mahalagang creature yung gumawa dyan, no? <laughs>
Nagban ako, Pam.
Snake.
Kasi hindi ko alam, baka masipsip niya ako.
Hindi man, kakapanood mo lang ng ano yan, YouTube Kids.
Ah, awa!
How's your sleep?
Ay, Bebe Pops! Gising ka na, bebe ko!
Kiss mo. Anak ni Mama. Nangisda si Baba. <laughs> Shing, morning, Shing. Ay.
I got it.
Hi, morning. What's your plan?
Yeah.
Yeah? Oh. What's your plan, Bebe Tomps?
Ate ko po.
Okay. Play ka lang dyan, ha? Opo. Okay. <laughs> Mapukpok ka naman sa upuan. Ba't ganyan ka? Lumayo ka naman ng konti. Dito ka. Okay.
Mami, yung pa.
Kuha ka ng ano? Car ni Baba?
Papa.
Carrots, sunog na. Noodles. Put the beef. Konti lang pala yung beef ko. Put ko na rin yung mushroom. Mushroom. 100 miles, 100 miles. Lo mein. Okay, pwede na tayo mag-birthday. Buyo, baba, baw, baw. Kanenen ko, ganda-ganda mo pa, nenen. Eh, camera.
Doon na favorite.
Favorite niya to?
Opo, favorite.
Ba't niya favorite to? Ano ba to?
Kasi sabi niya gusto ko yan, no? Come on guys, naman tayo shell.
Hindi ko alam guys kung ako lang ba to, pero ang sarap-sarap sa feeling na titingin ka sa araw tapos makikita mo yung isa sa mahal mo sa buhay. Tapos meron siyang sun kiss effect or parang nagre-reflect yung sun sa background niya. Parang ganito ba? Yan, parang angel, di ba? O eto pa, nakakatunaw ng puso.
Hi guys! Hindi ako matakot sa starfish.
Yes, di siya takot. O, pakita mo daw yung mga paa nila. Yes, how many daw yung paa niya, Jam, yung sinabi mo kanina?
1,000 million.
Oh, 1,000 million pala. Ang dami pala. <laughs> Ang baby ko, ulitin mo nga yung sinabi mo.
Thank you, Bobby, for buying me. To push, no, put me to the beach.
Anong kipos? Ayusin mo, bebe ko. Hindi kipos. Kibus abangnas! Kani kani kana bangnas!
海叫什么海胆？
Python.
嗯，它在水里面是这样的。
Uy, siya man.
对，
<laughs> Ang dami niyong kinuwang starfish naman.
现在呢，儿子呢？
Pwede kaya yan?
啊，在放。
Zay, baba. Wow. Galing. Ano, masakit ba yan? Masakit ba yung mga spike niya?
那这不是马赛克，但是你知道到你的肉里面，它在动的，它可以走，你知道吗？
Ay!
Masakit ba siya?
快走吧，它在水里面可以走的。常常喜欢盖的这个，而且是大这么大 baby。
这个是什么？大的眼睛。
啊，是的，海胆，
哎，大吗？为什么你没有给那个的？
海胆，没有大的，我刚刚找了没找了，就找了一个，还有很小很小的。
Tapos ito yung mga starfish. Namatay ata yung mga starfish.
我把这几个放里面，我拿了几个。
Baka gusto niya si SpongeBob. Ito si Patrick. Sabi niya, where's SpongeBob? Baby, fall down na yan, oh.
等下把它放水里面，不能放，等下他们走路拿。
Dami nitong paa, oh.
他喜欢他的姐姐那个，
<laughs>
Apa?
嗯，爸爸，啊，
Ah, kain na kayo, ha? Hindi, hindi man chifan. <laughs> Ah.
哎，
<laughs>
啊，
Yes, eat na kayo. Ito naman, nagbabalat na ng itlog.
好了好了，不要抱你，来抱亲阿飞
<laughs>
Saan ako?
啊，你抱姐姐。
Ate?
嗯。
Saan na yung ano spoon?
Eat na kayo ng breakfast, pang birthday, tapos,
Spoon.
嗯，行。
ayan, egg drop na maitim dahil sa lutuan.
Spoon.
哎，这个怎么很咸？
Kain na.
这个。
Hensyan, di ba? Gauson ni Hensyan.
行啊，快来吃饭了，快！哎，爸爸告诉你不要去那里了，大家掉到下面去了，快来这里。
So guys, bago tayo mag-pack at umalis, ay i-quick tour ko muna kayo dito sa Kubo accommodation ng aking mga parents. So ito yung inavail nila and nakuha nila ito ng discounted price.
So, may few steps. Papasok. And then, dito, may dining slash living room. Yan. Then, dito, merong electricity, fire extinguisher, tsaka mga dumi namin. <laughs> Ayan. Kasama tong kettle sa ano nila.
没有了，快快，这个没有了，不要了，
Tapos, meron siyang 2 room.
不要了啊，没有了啊，你爸爸吃了啊。
Ito, 1, tsaka ito, 2. Ito. Ito yung unang room. Open natin yung... Ito yung unang room. Yan. Parang ano to, double size, ganyan. Tapos, may electric fan. Yan, ganyan siya. Tapos, may unggoy. <laughs> Magaganda yung mga ano nila, malilinis yung pillow and
爸爸把你的衣服放在
<laughs> pillow and kumot blanket.
卡里面啊。
And then dito, meron siyang pa second floor. Ayan. Tapos, parang ano to? Semi-double. Hindi siya single kasi medyo malaki siya sa single. Ayan, 2 person pwede siguro. May electric fan. Tapos dito sa side niya, meron siyang attic kemerut. <laughs> Ayan. Dito, pwede kayong siguro kung gusto mong breakfast in bed, edi mag-table ka dyan, di ba? Ayan. <laughs> Tapos upo ka na lang. Tapos, yun. Ganun siya. Simple and beautiful. Meron siyang ano dito rin. Lagayan ng mga gamit siguro. Parang stock room, ganyan. <laughs> Pag ganyan siya dyan. Storage. Pa-discount na. Tapos meron siyang lock.
Na?
Here's are the few things I learned from first ever camping and road trip, guys, with my family pa, no? First is that camping really brings your family closer together. Second, it builds teamwork. Third is that it sets the mood. Una pa lang dun sa road trip pa lang, dun pa lang kailangan mag-initiate ka ng communication, paano hindi maboard yung mga anak mo, paano hindi antukin yung husband mo. So, really, dahil doon, nagka-communicate kayo. Kasi sa bahay, magwa-watch lang sila ng TV, maglalaro ng cellphone, kanya-kanyang buhay. Then about teamwork, sa bahay naman kasi may kanya-kanya tayong chores, hindi ka naman niya tutulungan sa pagluluto or hindi naman kayo sabay maghuhugas ng plato. But kapag trinay nyo ang camping, there's a teamwork. May nagpe-prepare ng inyong food, may nag-aayos ng ganon, o tapos sa pag-fold ng table, parang together pa kayo. Alam nyo yun, nare-relive yung feeling of being loved, ganon, dahil meron teamwork. Third is the mood. For example, dito, oh, yung papa ko, you see, yo, diba? <laughs> Nasa mood siya, nag-post siya sa video, which is hindi niya ginagawa yan, guys. Pag nga picture pa ako ng picture, sasabihin niya, "Hey, picture ka ng picture." Kasi nga, hindi siya kinda jolly person. Ang everyday life niya lang is parang poker face. <laughs> Pag masaya siya, there's really something happen to him, ganon. Kaya, iba kasi talaga yung feeling ng sunlight, simoy ng hangin, pagaspas ng tubig. Yung kapatid ko nga guys, nakatulog dun sa camping chair nung gabi kasi humarap siya dun sa may alon. Tapos nakatulog siya sa sound waves, ganon. Tapos, I really suggest camping. Baby, you will, doubt yourself, ganon. Kahit ako nung una, dinout ko na parang nakaka-stress, tatlo yung anak ko, di namin kaya. Pero alam mo yun, yung parang naengganyo talaga ako na ang ganda siguro talaga yung, ano ba talaga yung feeling kasi sa mga vlog, ganyan. So, now na na-experience ko na, hindi na ako papapigil. <laughs> Uulit-ulitin ko talaga ang pagka-camping, guys. Ang sarap sa feeling.
Let's go!
两边都放一点那个，等下这。